Yo! What's up, mga ka-throwback at ka-trivia lovers? Alam nyo ba na ang utak natin ay kayang mag-produce ng kuryente na sapat para sindihan ang isang bombilya? Yep! Parang walking power bank tayo. Pero teka, hindi lang yan. Mas matangkad ka rin pala sa umaga kesa sa gabi. Bakit kaya? Grabe, di ba? Kaya kung mahilig ka sa mga mind-blowing facts na ganito, sit back, relax, at samahan niyo ko as we uncover more amazing and unbelievable truths about our brain, body, and nature. Ready na ba kayo? Let's go! Ang iyong utak ay gumagawa ng sapat na kuryente upang paganahin ang isang bombilya. Ang utak ng tao ay nakakalikha ng humigit kumulang 12 hanggang 25 watts ng kuryente, sapat upang sindihan ang isang maliit na bombilya. Mas matangkad ka sa umaga? Habang natutulog ka, ang iyong gulugod ay bahagyang nakadecompress, kaya kapag nagising ka, mas mahaba ka ng halos 1 sentimetro kumpara sa gabi. Ang isang ulap ay maaaring mas mabigat pa sa 1 milyong libra. Mukha mang magaan at malambot ang mga ulap, ang mga ito ay binubuo ng napakaraming maliliit na patak ng tubig. Ang isang karaniwang cumulus cloud ay maaaring tumimbang ng 500,000 kilo o isa't isang ika-10 milyong libra. Ang salitang alphabet ay nagmula sa alpha at beta. Ipinangalan ito mula sa unang dalawang letra ng alpabetong Griego, alpha at beta. May isang isla na hindi pa kailanman pinayagang bisitahin ng sinuman. Ang North Sentinel Island, tahanan ng Sentinelese tribe, ay lubos na ipinagbabawal sa sinumang dayuhan. Ang tribong ito ay tumangging magkaroon ng koneksyon sa makabagong mundo sa loob ng libu-libong taon. Ang pinakanagulat ka? I-comment mo sa baba. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like at i-follow para sa mas marami pang nakakabilib na trivia. Kita-kits sa susunod.